Guys, for today's video, pupunta na naman tayo kay Apo Susan.
Papa, hindi.
Uh, yung daan natin is diretso lang. Tapos, mag ano tayo, magle-left.
Doggy!
Tapos, diretso lang sa left. Pupunta tayo ngayon sa Animal Bite. Papa-inject na naman tayo dahil nakalmot na naman.
Mama, yung sinugnog, oh.
Nagkalmot na na naman yung pusa.
Mama, yung sinugnog, oh.
Yan mo, huwag kang tatabi dyan sa mga dog.
Sa pusa.
Hey, tignan mo yung itsura ng pusa. Yan na, liliko na tayo dito.
Ano lilipad?
Wala man tayong pakpak, bakit tayo lilipad? O, diretso na lang to.
Yun.
Mabagal yung kasama ko. Bilisan mo naman ng konti.
Kawa.
Makikita mo yung sarili mo. Ayan o, may salamin siya. Oo, di ba?
Napakalmutan.
Ayan po ang bagong gupit. Tignan mo, ang daming talong, oh.
Tay.
Ayan, oh, ang liliit. Uy, bawal. Ayan na, super malapit na tayo. Ito na yung ampalaya.
Palaya.
Ayan, oh, ang laki-laki na niya, oh. Ayan na yung upo na nakasabit. Bilog na bilog.
Upo. Upo.
Oo, ayan na tayo.